Hello, hello mga peeps! Kamusta, kamusta, kamusta? So, work activated na tayo ngayon. Punta tayo ng bukid. Magwo-work tayo. Ito pala yung daan ng papuntang bukid ng Ras Al Khaimah. Ayan. O, tingnan nyo. Puro ano, makikita nyo puro mga bato. Walang, may ano, kasi winter ngayon, may makikita kang green, green. Green, green grass, mga <laughs> ganyan. Pero pag ano yan, pag summer, wala. Brown yan lahat. Di ba? Ang hirap kaya kumita ng pera, be. Punta ka ng bukid para may <laughs> pera ka. Diyos ko. Pero praise the Lord na rin kasi may trabaho tayo, di ba? Thank you, Lord, for this work. Ayan, pagkatapos kong mag-work, may BH ako. Sus, Diyos ko, ang daming gulay. Itong tawag nila, binigyan ako ni Madam ng upo at saka gerger. Ano ba yan, gerger? <laughs> Natatawa nga. At may mint din. Tatawa nga kami kasi may vegetable silang tawag na gerger. Ay, Diyos ko, bawal yan. At saka, extra large na lemon. Oh, tingnan nyo, ang laki-laki. So, that's all for today. A day in my work. Bye!